Alright mga kababayan ko, welcome back to my YouTube channel and this is Biyahe ni Koy T V. Naku ah, di ko alam kung paano ko i-explain sa taong bayan to eh. Senator Bato de la Rosa naging clown sa rally ng uh, Bring Him Back Home. <laughs> Akala ko mga kababayan is Home Alone itong ginagawa nila. Pero sa totoo lang mga kapatid, uh, sa dami ng nakita kong rally, this time ko lang nakita na nagsalita pa si Senator Bato de la Rosa. Ay, grabe naman talaga mga kababayan ko at uh, pinag-usapan ito sa loob ng social media uh, ng isang, uh, isang araw mga kababayan ko. Ayoko naman sabihin na two days. <laughs> Di ba? Pero ganoon pa mga kababayan ko, tibagin natin yung mga sinabi ni Senator Bato de la Rosa sa isang rally ng uh, pagtitipon ng kanilang grupo. Or naku ah, mga kababayan ko ah. Ano ito mga kababayan ko? Pag-usapan natin to mga kababayan. Pero before that mga kapatid, please don't forget to follow, like, and subscribe to my YouTube channel para dito lang sa dito lang yan sa Biyahe ni Koy T V, kung saan ang kalaban nababasag na naman. Ay! Eto, pakinggan natin.
Pero may nakausap ako isang presidente.
Ay, ulitin ko lang ha. Ang, ang paksa na to, sa sobrang haba ng sinabi ni Senator Bato, sinapchap ko na to. Ito na lang mga kababayan ko, yung part na pinakamaganda at pag-uusapan natin. May na, pinangakuan daw si Bato de la Rosa ni Duterte. Ay, pinangakuan daw ni Bat si Bato de la Rosa ni Pangulong Bongbong Marcos. O, oh, ayan na. Oh, the promise pala to. Oh, sige, tuloy.
Dalawang beses ha! Unang beses! Doon sa Bukidnon, magkasama, magkasama kami na sa stage. Siyang kandidato ng presidente, ako ang nag-represent kay Inday Sara.
Oh, yeah, alam ko yan. Bukidnon, Catbalogan, uh, napakaraming lugar.
Nag-uusap kami doon sa Bukidnon. Alam mo, sabi sa akin, hindi siya papayag na makialam ang I C C sa ating bansa.
Ah. Oh, yes, yes, totoo yan. Talaga naman sinabi ni Presidente yun na hindi siya papayag na makialam ang I C C sa Pilipinas, whatsoever, et cetera, et cetera. Tanong, sige, tuloy-tuloy natin.
Hindi ba siya presidente noon? Hindi ba presidente? Pangalawang beses, presidente na siya. Doon sa Malacanang, inimbitahan niya kami.
Ayan, Presidente na daw si P B B M. At inimbitahan daw siya sa Malacanang. Klaruhin natin.
Tinanong ko siya, ano ba itong stand niyo, Mister President? Pabago-bago.
Ano ba tong stand mo? Pabago-bago? Sige.
Iba yung sinasabi mo, tapos yung mga tao mo, iba ang sinasabi.
Ayan. Iba yung sinasabi mo, iba yung sinasabi ng tao mo. Sige.
Ano ba talaga? Mabuti yung lalaki sa lalaki, sir. Sabi ko, lalaki sa lalaki, sir. Prangkahin mo ako.
Tandaan niyo yan na sinabi niya lalaki sa lalaki. Ah. Tandaan niyo sinabi niya mga kababayan ko, lalaki sa lalaki.
Para I know what to do. Please, prangkahin mo ako. Sabi niya sa akin, alam mo ba to?
Kahit gabuhok mo, kahit wala
Huh? Nabuhok mo? Ha? Ay, Senator Bato, wala kang buhok. Gulat ako eh. Talaga ba? Nabuhok-buhok. <laughs> Seryoso. <laughs> Senator Bato, niloko mo kami. <laughs> Nabuhok mo. Baka di mahawa ka ng I C C. Baka kaya pinapake, kaya pa, kaya, kaya, kaya <laughs> pinahuli, kaya pinahuli si Duterte at kinuha ng I C C. Kasi wala ka na buhok. <laughs> Niloloko ko nito ah. Tuloy.
akong buhok ha, kahit gabuhok mo or buhok ni President Duterte, hindi mahawakan ng I C C.
<laughs> That is an election.
Hindi ako papayag na papasok ang I C C dito. Alam mo, dagdag niya.
Kaya, painggan lang natin muna. Kasi nagsisentimento, magulo yung reference niya eh.
Kasi, kung papayagan ko yan, alam nyo, kung papayagan ko yan, after ninyo, mga Duterte, ikaw, after sa investigasyon ninyo, baka kami na naman ang isusunod ng I C C.
Ang tanong dito, sinabi ba talaga ni Presidente yan? Parang hindi yata ganyan. May alam ako, mga kababayan ko.
So, naniwala ako. Pero bakit ngayon, yung nagkahiwalay ang unity team, bakit biglang nagbago?
Ayan, sige. Nice! That is the biggest question. Okay, sabi ni Presidente, mga kababayan ko, Senator Bato, makinig ka sa akin ah. Sabi ni Presidente Bongbong Marcos during his administration, uh, nung tumatakbo siya sa pagka-presidente way back twenty twenty-two, if I'm not mistaken, tinanong siya ni Boy Abunda. Sabi ni Boy Abunda sa kanya, mga kababayan ko, Mister Pres, uh, uh, P B B M, uh, Bongbong Marcos, papapasukin mo ba ang I C C? President Marcos said, no. Because uh, kung walang, uh, hindi, kung papasok lang ang I C C, sabi niya gano'n, uh, bilang tourist. Pero, hindi pwedeng makialam ang I C C because we have a sovereignty. Meron pa tayong justice system sa Pilipinas. Sabi gano'n ni Presidente to. Pero hindi napansin to ni, hindi napansin to ng mga Duterte supporter eh. Mga kababayan ko eh. President Bongbong Marcos says, said, we will not cooperate. Hindi makikipag-cooperate ang Pilipinas sa I C C. Tama? Sinabi ni Presidente yan. Klarong-klaro na sinabi ni Presidente Bongbong Marcos na hindi makikipagtulungan at hindi makikipag-cooperate ang Pilipinas sa I C C. But the question is, sabi pa nga, pwede silang pumasok dito as tourists. Hindi ba napa, hindi ba napansin ng mga Duterte supporter yon, mga kababayan ko? I think, I think hindi napansin ng mga Duterte supporter yun eh.
Sa pagpasok ng I C C sa Pilipinas, nangyari na turista sila. Turista, tama mga kababayan ko? Correct me if I'm wrong. Pumasok ang I C C sa Pilipinas, turista sila. Senator Bato. Tandaan mo yan. Turista ang I C C na pumasok sa Pilipinas at nag-investigate sila. Aminin natin, sa Davao, sa Metro Manila, at saan man panig ng mga lungsod, nag-imbestiga talaga sila. Ayan, ayan, alam naman natin yon at hindi natin maitatago yon. Ginawa ng I C C, sinabi ni Presidente, <laughs> pwede kayo pumasok dito bilang turista but we will not cooperate. Sino na ipagtulungan sa I C C para makapasok dito bilang tourist? Sino nag-imbestiga bilang tourist? Mga kababayan ko, twenty twenty-three umuugong na to at andito ang I C C sa Pilipinas. Sino na ipagtulungan? Yung dating ano, yung dating kaal, dating ano, mga dating uh, galit sa kanya. Dating mga galit sa kanya ng panahon niya. And the Dilawan. Siyempre, may participation si Mayor Sonny. Alam naman natin yun. We know that, mga kababayan ko. At hindi naman natin maitatago yun. Na may participa- malaking participation talaga si Trillanes. Kayo ba naman? Ta? Alam niyo, parang kinarma kasi kayo dito eh, mga kababayan ko eh. Sa totoo lang, papaliwanag ko mamaya ha. Nung panahon na yon, hindi nyo naisip na pa, pwedeng papasukin ni Pangulong Bongbong Marcos o hindi niya pwedeng papasukin o nasa sa kanya na yon kung papapasukin niya o hindi. But I stand for the president, hindi niya pinapasok ang I C C. Hindi niya, hindi siya, what, what, what I mean is hindi siya nakipagtulungan sa I C C. The government ay hindi nakipagtulungan sa I C C. Dahil wala na tayo doon, mga kababayan ko. Wala na tayo doon at hindi na pwede makialam ang I C C. So sino ang nakialam dito? Sino ang pumasok? Number one, mga kababayan ko. Ha? Number one, alam niyo kung sino, mga kapatid? Interpol. Interpol ang dumakip kay Duterte. At ang pagdakip kay Duterte, dinala sa I C C. Using International Police Organization, mga kababayan ko, dinakip si Digong sa airport. Nagwala ang mga to, nag et cetera, nagyayaw-yaw dito, mga kababayan ko, at nagsabi sila ng kung ano-ano sa presidente natin. Tanong ko dito, sino bang, sino bang, sino ba ang merong, uh, sino ba talaga ang dapat may pananagutan nito? Kung may dapat sisihin ng mga D D S sa pagkakakulong ni Duterte, yun ay ang Magdalo Party List at si, si former senator and running for mayor ng Caloocan, Mayor Sonny Trillanes. Siya, ang sila ang nag-file ng kaso laban kay Duterte. Wala pa si Presidente Bongbong Marcos nun, Mister Bato de la Rosa. Gusto ko lang sabihin sa ito, Senator Bato, ha. Wala pa si President Bongbong Marcos during that time na pinailan ng kaso kayo sa I C C.
Tandaan nyo yan. Ha? Tandaan nyo yan. Wala pa si Presidente. Kaya wag nyo isisi kay Pres- Pangulong Bongbong Marcos. Ang hiningi nyo lang kay Presidente, assurance. Okay, mga kababayan ko, given assurance na hindi makakapasok ang I C C. Binigay naman ni Presidente ha. Hindi naman siya naipagtulungan. Never na ipagtulungan si Presidente Marcos sa I C C. Sino na ipagtulungan sa I C C? Yung mga taong inargabyado ni Duterte noon, mga kababayan. Kagaya nung pinagbintangan yung binenta ang West Philippine Sea. Kagaya nung pinaratangan nyo na otso diretso sa Inidoro. Yung sinabihan yung trililing. O ngayon, di ba? Nakakatawa, di ba? Baliktad. Kayo ang umiiyak ngayon dyan. Baliktad eh, mga kababayan ko eh, di ba? Tapos, ang palusot nila, mga kababayan ko, palusot ni Senator Bato de la Rosa, kaya daw pinapasok ang I C C. Ito, mga kababayan, pakinggan nyo mabuti ha. Anong klaseng palusot ito ni Senator Bato, mga kababayan? Tingnan nyo.
Bakit biglang nagbago?
Ito ha, simula daw, simula daw, ito ha.
Naniwala ako. Pero bakit ngayon, yung nagkahiwalay ang unity team, bakit biglang nagbago?
Oh, bakit nung, bakit nagkahiwalay yung unity team, bakit biglang nagbago? Bakit hindi mo tanungin yung amo nyo na nasa kakulong sa I C C? Mga kababayan ko. Alam mo, from the beginning of the unity team so far, napakaganda talagang takbo for one year ng uh, uh, takbo ng unity team. Talaga naman maganda ang, pinag- ang pinagmulan nila so, uh, so far. Talagang maganda yung establish, maganda yung campaign, ay panalo ng bawat isa ang lahat ng magandang process. Eh nakita natin noong twenty twenty-two kung paano sila binoto ng taong bayan. And we have no doubt, mga kababayan ko, sila talaga yung solid team. Kaso nga lang, mga kababayan ko, nung pumasok na yung unang dalawang buwan, alam nyo ba mga kababayan ko, nung unang dalawang buwan, ay dito na nag-umpisa yung delubyo. Ito kasing si Duterte, mga kababayan ko, nakinig-kinig doon sa mga advisor niya. At plano nila, mga kababayan ko ha, pinagplanuhan nila si Pangulong Marcos na ipa-impeach. Sa papanong paraan, mga kababayan ko. Mabalik ko lang, Senator Bato de la Rosa, kasi masyado tayong nagpapaawa dun sa ano eh, sa narrative mo eh. Naaalala mo ba, Senator Bato de la Rosa, yung issue na plano ni dating Pangulong Gloria Arroyo na kunin yung position sa House Speakership ni Martin Romualdez? Hindi natin maitatago yan. Yung House Speaker's uh, uh, position ni Martin Romualdez. Talagang tinangka nila yan, mga kababayan ko. Pinagtangkaan nila na i ano na alisin si House Speaker para mahawakan ng mahawakan nila ang Congress, mga kababayan ko, para madali nilang mahawakan sa leeg si P B B M.
Kwento ko lang ha, kwento ko lang. Para hindi tayo mali sa usapin. Pinagtangkaan ninyo yan para makuha ninyo yung position. Beside, kung bakit nyo binanatan at tinagtangkaan na alisin sa pwesto si House Speaker, mga kababayan ko, ay para magawa ninyo yung budget na hinihingi ninyo. Tama ba ako, mga kapatid? Ay, nako ha. Oh, curious kayo. Isa pa yan. Dahil para mahawakan nila yung general budget, mga kababayan ko. Isa pa. At plano rin nilang i-hostage yung position ni Pangulong Bongbong Marcos para mapasunod nila. Suddenly, na-prevent iyon nung mga nangyari na yun. Hindi natuloy yung pagtatangkang kudita ni G M A sa posisyon ni House Speaker. Hindi nagawa, mga kababayan ko, na mapababa si House Speaker sapagkat, mga kababayan, mas kinampihan ng mga kongresista ang bagong House Speaker, mga kababayan ko, na si House Speaker Martin Romualdez. Alam naman natin na kapag si House Speaker Martin Romualdez ay nawala sa posisyon, mga kababayan ko, madali nilang mape-penetrate si Pangulong Bongbong Marcos using impeachment. Maho-hostage din nila ang budget ng bayan. Sa ngayon ay hindi nila nagawa yon kaya nag-fail sila sa unang pagkakataon. Like the President Bongbong Marcos said, mga kababayan ko, sinabi niya noon to na nagkagirian yung dalawa dahil gustong-gustong iposisyon na kagad ng ama niyang si Duterte si Inday Sara sa pagkapresidente. Masyadong naging atat si dating Pangulong Duterte na maiupo yung anak niya sa posisyon bilang maging presidente. Kaya kung tatanungin mo ko kung bakit nangyayari ito kay dating Pangulong Duterte ay kasalanan niya rin talaga. At nung nagkagipitan na, mga kababayan ko, ang nangyari, lumabas na yung bangag, presidente nating adik, lumabas na yung kakamaisog ninyo. Kaya ang ending, mga kababayan ko, sino ba naman ako kung ako ang presidente ng Pilipinas? Ay, bakit araw-araw mo akong sabihan ng bangag, adik, at kung ano-ano? Eh, padadampot na lang kita sa I C C. Bakit ko pahahayaang haharangin yan kung matatahimik naman ang Pilipinas, di ba? Tapos ngayon, ang dahilan nyo, simula nung nawala ang unity team, ganyan ang nangyari. Tingnan nyo, oh.
Bakit biglang nabago? Halata na itong lahat, ang ugat nitong lahat,
Halata daw na yun daw ang lahat ng ugat. Eh, tanungin mo yung pinagmulan mo kung bakit kayo ginanyan ng gobyerno.
Alam mo, sa totoo lang, kaya naman talaga ni Presidente. Ako, aminado ako sa sarili ko. Even President Bongbong Marcos, kaya ni Presidente Marcos na pigilin yung paglipad ni Duterte. Bakit hindi pinigilan ni Pangulong Bongbong Marcos? Araw-araw nyo kong binabanatan sa social media, nilalait, pinangalanan, niyuyurak ang pangalan, tapos ngayon, manghihingi kayo ng tulong sa akin? Diba?
ay kasakiman sa poder ng gobyerno.
And alam mo ha, anong kasakiman sa poder ng gobyerno pinagsasabi mo, Senator Bato? Anim na taon lang mamumuno si Presidente. Hindi na po mauulit na Presidente si Marcos. Anong, anong, anong kabobohan ito? Nasasabihin nyo kasakiman sa posisyon. Kahit naman tumakbo si Sara Duterte, kung talagang gusto siya ng taong bayan, mananalo si Sara eh. Mga kababayan eh. Pero kung hindi naman tata, kung hindi na, kung wala nang pag-asa si Sara Duterte, mga kababayan ko, wala na. 'Di ba? Hindi mananalo. Tuloy. 'Di ba mga kababayan? Ano yun, anong kasakiman na pinagsasabi nito? Number one, hindi naging sakim sa kapangyarihan ng mga Marcos. One term is enough para maging presidente sila. Hindi naman na bago constitution natin eh. Para maging sakim, mga kababayan ko eh. Paano magiging sakim si Pangulo na kasakiman sa posisyon, kasakiman sa pwesto? Anong kalokohan yan, mga kababayan? First of all, hindi sakim si Pangulo sa posisyon, mga kababayan ko. Diba? Ganyan nila binibrainwash ang tao.
Ayaw nila na papalit si Vice President Inday Sara sa twenty twenty-eight para maging presidente.
Ayaw ba daw natin na pumalit si Inday Sara na sa presidente sa twenty twenty-eight?
Sinimulan nila yan sa People's Initiative.
Sinimulan daw sa People's Initiative.
Doon nagsimula. Nagka-litsi-litsi ng Pilipinas. Ngayon, ano nangyari? Saan pupunta ang Pilipinas nito? Wala.
Alam mo, may pupuntahan ng Pilipinas eh, sa maayos na ano eh, sa maayos na galaw eh. Sa maayos na galaw, sa maayos na posisyon, sa maayos na, po, na bansa. Alam nyo, sim, alam nyo simula nung nawala si Duterte, mga kababayan ko, guminhawa Pilipinas. Kasi walang magulo eh.
We are very much divided. Mabuti sana kung ang division ay fifty fifty. Ako, hindi ako statistician.
O hindi ka statistician.
Pero alam ko, ang division ay nasa eighty twenty.
Anong eighty twenty pinagsasabi nito, mga kababayan? Anong eighty twenty pinagkakakana mo?
eighty tayo, twenty lang sila.
eighty daw si eighty daw ta, eighty daw sila, twenty lang daw tayo. Ah, pwede ba 'yun?
Hindi ka statistician, sabi mo, pero alam mo yung ibig sabihin ng eighty kayo, twenty lang kami. Pwede ba yun? Ano ba naman to si Senator Bato de la Rosa? Gulo naman mag-reference. Minsan nga, pag, nag, pag nagsalita ka ulit dyan, ayos-ayusin mo. Ha? Nakakawalang gana ka mag, walang gana mag-comment. Para ako nang bubugbog ng clown eh. Hindi ka statistician, pero alam mong eighty tas twenty lang ta kami. Ano yun? Wala na nga. Alam mo, sa totoo lang ha, ang mga taga-suporta ni Digong, wala na ang twenty percent. Wala na rin fifteen percent. Sobrang baba nyo na. Diba? Ang meron na lang kayo na nagmo-mobilize ngayon, sabihin na natin, nasa tatlong milyong Pilipino na lang kayo. O, para matapos ang usapan, mahina na ang puwersa nyo, kahit mag-mobilize pa kayo sa Metro Manila at mag-ingay, hindi na kayo aabot ng milyon. Hindi kayo aabot ng milyon, promise, maniwala kayo sa akin. Ha? Kaya minsan pagsabihan nyo to si Bato, ha, ayusin ka mo yung reference niya. Ha? Please don't forget to follow, like, and subscribe to my YouTube channel. Promise, ayoko ng ganitong <laughs> content. Ang baduy ni Bato.